Hello po. At i-share ko lang sa inyo yung naayos natin na DB Audio na ano to? By Extro. Saxtro or Extro. Yan ba yung pronounce yan? At ito yung may 2,000 watts na dalawa sa ano niya. At papasilip ko sa inyo yung loob po nito. At kwento ko po sa inyo kung ano po naging sira nito. Yung ano niya po, tuner niya. Bali ano po, nagsisira-sira. Pinalitan ko lang po yan ng potentiometer po ito. Na 50 ano, 50K. Yan. At okay na po yan. At pasilip ko lang po sa inyo para may idea kayo kung sakaling bibili kayong ganitong amplifier. Makita nyo kung ano po ang loob nito. At sige po, at buksan ko lang muna to at ipopost ko muna. Wait lang po. At yan po yung kanyang laman. Pasilip ko lang sa inyo. Ito po yung kanyang power transistor. Bali, anim po. Tig-anim po siya. Bawat channel. Ayan po. Ayan. At dalawang relay sa left and right na speaker. At ito po yung kanyang transformer. Tingnan nyo na lang po. Ayan po. 48, 048, 15, 0, 15. Ayan po. At 0, 0, 10 yung ano yata niya, yung kanyang ano, kanyang FM or ano, Bluetooth, magkasama yata yan. Ayan po ang kanyang ano, nakalagay siyang ano, Hongqing, China yata to, date yun ng 2021 9. Ayan po, at kanyang capacitor, ayan, 10,000 10,000 UF at saka ano po, 80 volts, dalawa. Ayan. At ayan. Yan. Yan lang po yung kanyang ano, loob. At pasilip ko lang sa inyo para ayan, sakaling may idea kayo. Bago pa po yan, isang taon pa lang daw po to eh. At naayos natin. Nilinisan natin at pinalitan lang ng ano, kasi nawawala-wala yung kanyang ano, FM. At yan po. Yan. Apat na mic niya. Apat. Ito sa Echo ata ito eh. Ito ang nakalagay kasi. Ay, ano. Ay, mic 4. Ayan, apat po yung mic niya. Ayan. Ito po yung kanyang model.
Umak-1522 BT. Yan po yung kanyang model. Ayan. Okay po. At pakita ko naman po sa inyo yung kanyang ano, likod. Wait lang po. Naka-on po kasi yan eh. Wait lang po. Ayan po ang kanyang likod. Ayan. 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 Okay po. At yan lang po. Hindi ko pa alam kung pure copper ba to or ano po. At malaki naman po. Malaki. Malaki yung kanyang transformer yan, oh. Bigat nga po niyan eh. Dinala dito ng may-ari na ano. Bigat po niyan. Ayan. May yung ano pala niya. Yan, tingnan nyo na lang po. I-zoom natin yung kanyang number ng ano, ayan. 2SA 1943. Bali 6. Ito naman yung kanyang isa. Yan po. Oh, baliktad tayo ah. Okay, wait lang po. Baliktad tayo. Bali ayan po at liwanag po kasi. Ayan, 2S. Ayan, hindi na yata matakuan. 2SC 5200. Yan po yung kanyang number ng ano, ng power transistor. At teka lang, naka-zoom. At yan po, at maraming salamat po ulit sa panonood at pasupport naman po sa ating channel para umabot po na po tayo sa 1K. Nasa 600 pa lang po ang aking subscriber, pero sa mga nanonood naman po at pasubscribe naman po kasi marami naman pong nanonood kaso wala masyadong nagsusubscribe sa channel ko. At maraming salamat po sa support. Support lang po sa ano, katulad kong newbie. Sige po, God bless po sa atin at maraming salamat po.